Hello po. Magandang araw po.
Magandang araw din po, sir.
Kumusta kayo dito?
Okay lang po, kahit may ang init po.
Ha? Paupo ah.
Sige po, sir.
Ayan. May bata. Grabe, first time ko bro makakita ng ganitong klase ng bahay. Parang ano ba, yung bahay-bahayan lang, ano?
Yung ano, pagpunta ko dito bro, nagbili ulit sila ng ganito. Sabi ko, pansamantala lang, makabili ulit muna. Kasi pag umuulan bro na
Ay, Joanna. Kamukha mo kasi si Joanna eh. Si Nadia. So, Nay, goodbye po sa inyo. Paalam po muna, ano? Ingat po kayo dito palagi. Uy, nag-bless. Oh, bless kayo. Anong pangalan mo? Ha?
Shaira.
Shaira. Grabe, kawawa ko, Jason. Galing ka sa school? Wala kang pamasahe. Lakad ka lang. Baon mo, wala kang baon? Kawawa yung mga kalingap ng batang to. Pati nga. Kumain ka na. Grabe, tanghali na, Kuya Jason.
Yan naman po, patong-patong na naman po ito sa gulod.
Patong-patong kayo.
Meron namang malag po, buro sa
Ang pangalan niyo, Kuya?
Ronald po.
Ronald Ronald Garcia.
Garcia.
Ilang taon na po kayo, Kuya Ronald?
25 years old po.
25 years old po. Nag-aaral po ba kayo? Nakapag-aral?
Nakapag-aral po ako nung 2001.
Sige, dampot. Damihan mo, Karga, sige.
Damihan mo. Yan.
Dayo, dang dayo.
Oh, damihan mo. Ganito. Oh,
Yan.
Oh, hawakan mo dito. Yan.
Oh.
Oh, di ba?
Kain kayo, kain kayo. O, ikaw naman.
Ikaw naman. Lagyan mo dito. Oh. Oh, ikaw. Oh, dito. Diyan, dito.
Sino pa?
Yan, oh.
Tay, dito kayo, Tay. Kuha kayo, Tay. Sino po? Merienda, break time.
Merienda muna.
O, juice. Oh. Kuya, ikaw na maghawa, kuya. Oh, juice para sa mga bata. Pamigay nyo na to. Pamigay nyo na.
Wala akong
Wala, magdamit mo.
Tuwa mga bata, mga kalit. Nay, ano masasabi nyo, Nay, sa mga biyaya po natanggap nyo ngayon?
Nagpapasalamat po ako at ano po, kahit konting tulong po, dapat po pasalamatan po dahil biyaya po sa amin.
Masaya po kayo, Nay?
Masaya po.
Masaya po.
Masaya po at ano.
Ngayon lang po ba kayo nakatanggap ng
If there's a Lord above, something to believe in. Oh Lord, arise. Sometimes I wish to God I didn't know now.
Ayan.
Things I didn't know they.
Ayan mga kalingap. Oy, hi Jaja! Grabe mga kalingap nangyari sa bahay nila Jaja. Ito mga kalingap si Jaja.
Hello po mga kalingap.
Yun, kumusta Jaja? Ano nangyari dito sa <laughs> lugar niyo?
Binaba.
Ito po yung ano nila. Oh. Ah, grabe!
Opo. May Jesus loves you din.
Jesus loves you. Bili na po kayo. Mayroon po kayong ano,
Dati na po.
Amin. Ito ang aming nakita.
Nilipat na nga namin yung mga ibang gamit.
Grabe. Akin.
2 years na po kami dyan, mahigit mga 3 years na. Simula nung
Anak mo to?
Nag-aayos pa nga lang sila dahil katatapos lang ng bagyo at yung
sa araw-araw.
Ah, ito bro, kaninong ano
Sa K-Boys, na lagi natin kasama, mag-almusal minsan.
Si Norman?
Si Norman, yan, siyempre napakana yung komedyante kasama natin.
Ito malalim. 22 years of mental tears.
Ito malalim na. Ang bihira, malalim nga.
Ingat, ingat. Dito, dito na po.
Grabe. Kaya mo yan.
Bullets took his best friend in Saigon. Our lawyers took his wife.
So, dito na tayo mga kalingap.
I don't remember in a war he can't forget. God forgive me for what I've done there.
Magandang araw po.
Never meant the things I did.
Hello po.
Give me something to
Nay, di pa po pala kami nagpapakilala. Si KalingapRab po ito, ng Team Kalingap. Dahil radio na po, hindi. Oh, kasi wala naman dito po kami sa inyo. Anilapit po kayo sa amin para nga po maghatid ng konting biyaya pag hindi po kami masamang tao. Dito po kami para magbigay po ng tulong. Ano? Grabe. Malamig dito na eh. Malamig.
Malamig na po paggabi.
Basa lang at nasa po. Nahiya kayo? Hindi tayo kinakausap mga Ano pong pangalan niya ate?
Yun.
Ah, Chris, nag-aaral kayo, Chris? Nag-aaral?
Eskwela.
Eskwela. So, dito kami, inakyat namin itong bundok. Kahit nag-uulan para sa inyo. So, may pasalubong kami dito.
Nagtitinda po ng welis.
Inaano lang po ako nung maliit pa po ako ng po. Napabayaan ako ng pamilya.
At sa pagiging positibo nila sa buhay.
Tapos mga magulang mo sila.
Nung bata po si Papa, katarata po si Papa.
Ganda si mama mo.
Opo. Sisilbing gabay namin. Kahit po hindi po sila
Bakanta. <laughs> Galing. Grabe, nakakatuwa talaga.
Oh, ako, nahirapan po si Kuya Andy. Hindi naman kaya. Nabigatan ng kunti.
Ilog para lamang makarating dito. At sa gitna nga ng ilog na ito nakatira ang isang dalaga na may mga magulang na may sakit.
Ano po? Kami po ay nandito para maghatid po ng biyaya. Kailangan niyo.
Maraming maraming salamat. Maraming salamat.
Grabe. Hindi ka pa lang, pwede ka pang mag-aral. No? Ano bang gusto mo sanang...
Dati pa yun, kahit wala pa si Christine, ganyan na talaga yung ano na yan. Dito sa ano.
Matagal na kayo dito? Ano ba? Ito pala yung sinasabi mo sa akin. Ito talaga yung...
Dito ako umuwi pag nag-ano ko. Kami.
So, ayan mga kalingap, andito na po kami. Sa inilapit po sa atin dito, sa isang barangay po dito sa Camarines Norte. Ayan, ito po yung kanilang bahay. Day, paano niyo po nabubuhay ang siyam na anak niyo po? 10. O yan, 10 na po. Paano niyo po nabubuhay? Anong ginagawa niyo po?
Yung pagtatrabaho po, yung pagpapakain.
Oo, paano niyo napapakain?
Tsaga-tsaga lang po makipag-upahan. Arawan po.
Araw. Walang libangan dito sa bundok.
Sa bundok mga po.
Walang libangan sa bundok, ayan o.
Nagagawang libangan.
Dapat palang bigay natin dito TV. TV ta bigay namin para may libangan po kayong iba. Libangan nyo.
Yung pong maitutulong po ninyo.
Oo.
Yung sa akin po sana ikuan. Karkarabo buka po at siya pong malakas ditong pagkakitaan.
Kalabaw, kalabaw.
Paghirhilada lang po dito lang po pre, di madali po ang kwarta.
Bahay. Anong mas gusto mong mauna, kalabaw o bahay?
Sige po, kalabaw. Yung maitrabaho agad.
<laughs> Kalabaw, oo. Kasi pag kalabaw, may trabaho na, ano? Pag bahay, wala ka naman trabaho po. Ano? Ng kalingap sa inyo.
Natulong din po sir.
Hmm?
Natulong din.
Huwag niyo nang itulong yan. Sa inyo na po yan.
Salamat po.
Salamat.
Sa inyong pagtulong.
Sabi niya pantutulong din daw.
Salamat po.
Tulong bigyan.
Sa inyo.
Isang 18 gulang na babae ang nagsusumikap sa pamamagitan ng paghahakot ng buhangin ang aking nakilala. Ginagawa niya ito para siya ay makapag-aral.
Pero
Hello. Pero ma'am. Ay, Kayla. Bro, okay lang. Babasa ka?
See him on the
Ha? Anong ginagawa mo?
Nag-aano po ng bye-bye po.
Payong ano bro? Si ano Eds? Payong ano?
Okay lang po.
Ha?
Kasama na rin po ako. Kaso po ako nung ano, nung papakulong po si Papa, palipat-lipat po kami ng bahay.
Some say he was a
Nung hindi pa siya nakukulong.
Lord, I think
Grabe bro. Tatay pa niya yung ano, gumawa sa kanya ng ganun. Ba't kayo palipat-lipat ng bahay? Kasi baka may gawin sa inyo.
Hello! Hey, Nay. Magandang araw po. Kumusta ka, Nay? Ano pangalan mo, Nay? Diyan mo nga. Palagay mo dyan. Hindi si Nanay. Maganda si Nanay, no? Maganda.
Super po, like mother, like <laughs> Ay, ganun na.
Kumusta? Kailan birthday mo, Isa?
March 3 po, 2006.
March 3. Anong pangarap mong maging pag nakapagtapos ka ng pag-aaral? Nay, may bigas po Nay dito na ya.
Salamat po.
Oo.
Po, Nay.
Natutuwa ako kay nanay kasi napakamasayahin ni nanay, oh, no? Napakagaan.
Para sa mga hindi nakakaalam po ano, sa mga viewers natin, ito yung Barangay Dalnak. Kung saan sa Manggi.
Baka po naghintay kayo.
Hindi, okay lang. Nagtambay lang naman kami dyan kanina sa Mayan. Ikaw, anong gagawin mo ngayon? Wala. Asa si mama mo?
Wala pa po ate dyan.
By the homeless sleeping on the cold dark
Nararamdaman namin kasi po yung naramdaman niya.
Kasi pinagdaanan din namin.
The broken old neon
Kami ng ano, spaghetti.
Jesus saves.
Ibig sabihin, ano pala, unang Pasko niyo to na di kayo kompleto. Anong plano?
Kahit ganito ang buhay namin, nagsikap sila mag
Ayan. Thank you po sa pamerenda, Nanay Chu. Ayan. So, thank you po mga kalingap. At maraming maraming salamat po sa mga tumulong kay Andrea. Ayan, tuloy-tuloy lang po ang ating paglingap. Ito. Ayan, dahil pong tao ngayon mga kalingap kasi may pa-feeding po si Kuya Bal ito sa landing pad Sorsogon. Ayan, thank you po Daddy Roger, shout out. Nelly Abante Vlog, hello.
Kami po, ang Team Kalingap ay nandito ngayon para maghandog po ng kaunting kasiyahan po para sa mga senior at sa mga nanay at tatay po.
Ayan po.
Ayan. Bago ang lahat, sumunod na ako sa ating po opening. Ay dyan pala si Kuya Regalo, may damit from Inday PB, may bags from James Matol.
Joanne Winnie.
Salamat, ano po.
Oy, Kapeso, shout out.
At ngayon po, sa ating po pagsisimula, mayroong sasayaw dito. Mayroong sasayaw. Andiyan po ang isang senior, Tatay Rogelio Bat.
Ay maaasahan.
Sa pagtulong sa mga taong nangangailangan. Marami na sa ating kababayan.
<laughs>
Ng karamihan. Sa pagmamahal na inalay mo sa amin, kami ay nagpapasalamat. Asahan mo po na ang aming suporta ay di maaawat. Dasal namin palagi ang iyong kaligtasan sa Panginoon na siyang lumikha. Naway marami ka pa pong matulungan, maging inspirasyon sa bawat madla. Ikaw ang iniidolo ng karamihan.
Bullets took his best friend in Saigon.
<laughs>
Lawyers took his wife and his kids.
Oh, shout out sa inyo.
In a time I don't remember.
Oh.
In a war he can't
Ano masasabi nyo?
God forgive me for what I've done.
Kasi lahat, kasi marami kayo.
I never meant the things I did.
Isang bag lang muna ha, ang inyong pipiliin.
Ang iyong kaligtasan sa Panginoon na siyang
Yan.
To believe
Huwag mo agawan.
there's a Lord above.
Bag, saka ano. Tawagin mo yung iba. No tickets, walang bigas. Makulangin tayo.
Best friend died alone.
Okay.
Some Palm Springs a hotel.
Bigyan mo ang bigas. Isa-isa na po kayo
Christmas Eve and they
pila, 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 pila. Nay, pila, pila po.
I tried all night not to break down and cry as the tears rolled down my face.
Ay, grabe, oh.
I felt so cold and empty, like a lost soul out of place.
Okay.
Mirror, mirror,
Maraming salamat sa lahat.
Nationwide.
Thank you so much po. Nandiyan sa Club.
Give me something to believe
That I hide away forever.
If there's a Lord above,
Should I close my eyes and never again?
Para magpa-feeding program. Ayan, thank you po sa ayan, sa Team Kalingap, Dan Joy, Fans Club. Ayan. Ayan po, USA and Italy. Dan Joy Fans Club Nationwide, USA and Italy.
Balikan mo. Dahan. Oh, dahan.
Oh, basta, basta.
Wait, wait lang. Kaya mo? Kaya? Okay.
Sa tuwa, dala-dala nila sa pag-uwi. Surpresa na galing sa'yo na dala. Di mo alam kung ano ang dinulot mo sa kanilang dahilan. Sumaya na may tao pa na handa sa maging kapag nahihirapan nila dyan ka. Pinapagaan mo ang mga dala. Bigat na palagi pasan-pasan pa. Sa hirap ng buhay at ng pamumuhay kay walang sawa nag-aabala. Upang lingapin hanapin at bigyan ng ating siya ng
Nandiyan ka na di
Nice. Teamwork. <laughs> Success.
Thank you, Team Kalingap!
Lead your way, tired and lazy, the cute
Saan na po kayo nakatira ngayon?
Diyan, sa bukid.
Underneath the
Sa una-una lang kaunti, oh.
Ihatid niyo po kami kasi may dala po kami bigas sa ano po, groceries po.
Sa una-una lang ng kaunti.
Tara, Lola. Ay, ano po, Anastasia?
Diyan ang daan.
Ayaw po ng ano, tinatawag niyo Lola.
Ay, may daan nga doon sa una.
Bakit ayaw niyo po tinatawag kayong Lola?
Ay, kasi wala man ako apo. Wala nga akong ano.
Oh, ano lang po tawag namin?
Pangalan ko nga po.
Oh, sige po. Mabait si Lola pag tinatawag niya ano eh. Tara po! Tara po tayo! Tara na po!
Nakalimpas na sa kinakadaan.
Hatid niyo po kami.
Diyan, oh.
Sige po.
Diyan. Ako nga, tinigdas ako na, oh. Tinigdas, doon.
Opo, alam na po namin kwento niyan.
Oo nga.
Kwento niyo na po yan dati, di ba?
Oo. Kasi para alam.
Ang liit yung bahay nila, bro.
Diyan na nga ang daan.
Ah, CR niyo po yan. Pakita mo dito ko, bro.
Ay, hindi man pagsisiaran kasi walang ayos na inodoro.
Ah, okay. Ay, ito na yung bahay nila. Tinatawa na tayo ni Lola. Lola, sure ka po kayo walang ahas dito?
Ay, awan ko kung may nagala, mayroon kung wala.
Baka bihira ka, Lola.
Kumusta naman?
Ah.
Nandun po ko sa ano.
Buksan mo, kuya, ito. Ay, ito.
Kayo, mga kalingap po kayo.
Yes!
Eh!
Tanda na ni nanay, eh, ni ate. Galit. Ba't parang galit po kayo sa amin kanina?
Kung tigbinan sa kaabis ko.
And give me something to believe in.
Diyan galing sa bahay dyan.
Opo. Buti tandaan niyo pa po kami, ang Kalingap. Dito muna kayo. Bahay niyo yan. Kita mo, bro. Sinong kasama? So, sinong kasama niyo dito? Ni, sinong kasama niyo dito? Sige na. Sige na, okay maya. Hawakan mo, kuya. Sige na, okay maya. Oh. Ayan. Sige. Dalawang kamay. Oh, ito sa'yo ha. Ayan. Ayan.
Sila yata mo yung tinulungan niya.
Ano, ang ganda ng mata, no? Pilik mata niya, ganun, no?
No place that I would rather.
Shera. Oh. Wow. At ito, ang kulay. Iba-ibang kulay yan. Ang malungkot.
Maraming salamat sa inyo, Sir.
Mm.